Dito pala sa Kwan, ma'am, sa Barangobong, di ba may quarry doon? May mga equipment ata ng mga reparator.
Yung kay Gabina.
Gabi na ba yan?
Gabina. Mayroon akong alam kasi na may nagpaalam dito na nagkaroon ng permit noon.
Marami na. Mm.
Gabina po.
Eh, mamaya, sir. Sir, ano ba yung kwan natin? Paano ba nakikinabang ang mga residente natin sa Barangay Barangobong sa quarry?
Wala.
May pakinabang ba, sir?
Wala pa. Hindi, kasi hindi pa namin nagkan yung kung may share kami doon nung wala, hindi pa kami pumunta sa Lingayen.
Bali, ilang taon na siyang nag-ooperate, sir?
Ayun, mga 1 year.
Eh, medyo 1 year, matagal na rin, kaya lang hindi full blast no, ngayon lang nag full blast.
Pero mula noon, wala pang binibigay na share sa barangay.
Wala pa, kasi hindi pa kami pumunta doon sa kwan.
Kasi, pagkakaalam ko po, no, meron tayong tinatawag na road users tax. At
40 ata sa amin eh, 40%, 30 sa probinsya, 40 din sa
kung halimbawa ho, magbigay ng share si Mr. C sa barangay doon sa akala niyo na 40%, payag na ho kayo na dire-diretso na nila pag-operate?
hindi pa rin, kahit na, kasi yung mga tao nagko-complain doon eh, kasi pagka kung hindi na, talagang hindi niya nare-referin yung mga daan eh, pagka kung hindi pa nag-complain yung mga kan, talagang, kasi hindi lang naman akong sa barangay namin nagko-complain eh, pati yung barangay Pulay.
Hindi, halimbawa po na opo. Dahil yun ang pinakamalaki. Dahil sa inyo, almost mga sabihin natin, mga 150 meter.
Oo. Oo, oo. Hindi lang naman akong kwan, pati Pulay, barangay Pulay.
<clears throat>
Yun, sir.
So, halimbawa nga po na may maintain nila ang kalsada ang dadaanan nila, magbibigay sila ng share sa barangay, payag na po ba kayo sa anong yun?
Depende pa rin sa tao yun. Kung ayaw, kung gusto nila, kasi hindi mo naman masisisi yung mga tao talagang kung ayaw talaga nila yun.
Pero ongoing na pero yung kwan, sir, yung mga construction o repair ng dike at
Oo, oo. Pero parang gusto ng mga tao talagang matigil na kasi kahit nare-repair mo yung dike, kung ganun, wala rin.
tama.
Kasi ay pinapangambahan nila, bababa ng bababa yung dike. Baka mamaya, siyempre alam niyo naman yung nagdang mga anong bagyong Pepeng, eh talagang doon, baha doon. Tapos yung pan ng tubig doon, medyo palapit na dito sa dike.
Yung nagdaang kwan, sir, bagyo, hindi pa kayo nangangamba doon, sir?
Hindi pa naman.
Yung risk.
Pero kung patuloy-tuloy yun, sigurado.
Sigurado pa yun, tataas yung tubig.
Sir, with regards to this controversial na quarry activities dito sa may ano nyo, nasasakupan, ito ba'y may kaukulang permit?
Tungkol sa permit, ang alam ko sa permit kasi ang nagbibigay ng permit ng quarry is sa provincial government.
Mm.
Yan ang pagkaalam ko. Pero dito sa municipal government, ewan kung meron na silang mayor's permit.
Mhm.
Yan ang di ko, kasi hindi ko sakop yun eh.
Aha.
Sa engineering tayo.
Pero are you aware dito sa activities ng quarry dito sa ano?
Of course, alam ko kasi marami rin na rin nagko-complain. Ang complain naman dito actually is yung daan sa Dike Road.
Mhm.
Lubak-lubak, lalo na ng tag-ulan.
Mhm. Aha.
Eh, kulang sa maintenance.
Mm.
So, although meron kaming usapan sa owner at saka yung operator na i-maintain nila. Eh, kaso,
Mhm. Hindi sila.
paminsan-minsan lang. Kaya yung nung umulan, siyempre naging lubak-lubak.
Mhm.
Kaya merong move yung ating mayor na pinahinto temporary.
Pa po itong hindi nag-operate?
Oo, hindi na. Kasi pinahinto namin talaga for maintenance yung daan.
Ah.
Kasi yun ang nandun yung question eh.
Mm.
Yung ng mga tao doon.
Mhm.
Ang concern nila, lubak-lubak.
Oh.
Oo.
Tapos sir, nag-request sila for inspection.
Kasi pinahinto namin. Eh, kasi gusto nila kasi mag-operate na kaagad.
Tapos dito sa request nila, they will use the dike.
Eh, tignan mo na. If merong laman. Yun ang usapan. And ang usapan dyan kasi, pag hindi na tag-ulan, doon na sila dadaan talaga sa along the dike, lalabas na sa kulay.
Mm.
Para wala nang kon dito sa...
So, that will be another scenario kung masira na naman yung dike.
Oo. Pero yung masisira, actually, kon nga yan eh. Yung bang nakukumpak yan. Basta maganda ang maintenance, nakukumpak yan.
Mm. Oh, kagaya nga dito sa existing road na ito, hindi nila na-maintain. Hindi na-compact.
Kaya nga namin pinahinto.
No. So, what more dun sa mangyayari dito sa dike?
Kaya close monitoring lang naman yan.
Mm.
Close monitoring lang yan. Kaya ngayon, nakamonitor kami dyan. Kaya, siyempre sila, kwan din.
So paano sir yung kumbaga agreement nyo regarding doon sa may-ari with regards to the maintaining doon sa mga daan na yan?
Talaga may maintain nila yan.
So mayroon ba kayong black and white na?
Or else, hindi na kailangan kasi inumpisahan na namin. Ang black and white niyan, Susulat kami. We will close
Mhm.
panay ang monitor na namin dyan.
So, yun bang pinaginawa nilang pagtatabon, sir, eh, kumbaga eh, nandoon sa standard na dapat na i-fill nila doon sa daan para hindi uli masira.
Para, oo. Kasi bato,
Mhm.
kasi yung, alam mo kasi yung tabon dyan sa dike is mountain soil. So, ibig sabihin yan, clay.
Mhm.
Clay yan.
Okay.
Ngayon, pag umulan at nadadaanan ng mga malalaking truck, talaga nagsweswell yan.
Oo.
Tapos, para ma-maintain yung road, kailangan tabunan mo siya ng mga boulders, mga paano, ganun, mga bato-bato, para tumigas siya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kasi pag hindi mo lagyan ng, pag lagyan mo ulit siya ng mountain soil, pag umulan, ganun din.
Mhm. Sir, matanong ko lang, sir, hanggang saan yung jurisdiction ng monitoring niyo with regards this
Jurisdiction.
oh, yung pag-inspection niyo, kung hanggang saan yung kwan niyo?
Lahat.
Lahat, pati doon sa quarrying area.
Lahat. Of course naman, baka mamaya yung nakalagay doon sa permit nila na 1 meter lang dapat ang tanggalin, eh baka mamaya sobra na.
Mm.
Namo-monitor niyo.
Yun ang minomonitor pang isa.
Monitor niyo.
Pero sa ngayon mahirap i-monitor kasi malaki yung tubig. Pagdating ng kwan medyo mababa, makikita eh, ba't ganyan. Pero sa ngayon kasi,
Mahirap na siguro ma-monitor pagdating ng tubig.
oo, mahirap. At saka kwan, yung tubig, sa ngayon malalim ano.
Hindi, siyempre, kung
Tapos,
naukaan yan, tapos nagkaroon ng current, matatabunan.
tabon na ulit, correct.
Kaya useless, walang nagalaw.
Pero yun yung mga minomonitor na iba, na isa. Hindi lang yung dinadaan.
So sa mga quarrying activities, sir, ano ba yung procedure ng kwan dyan, sir, mula doon sa, kasi ang kwan ata, 1,000, 1 kilometer ba? Yung upstream at downstream ng bridge. Ngayon, ang ano naman ang distansya ng quarry hanggang sa may dike, river dike?
Na, yun ang hindi ko rin alam. Kasi sa MPDC, alam niya.
Ah,
Kasi si Rod, naging kwan yan, naging impact ba yun? Impact doon sa kwan.
impact. Impact ba?
Ito, galing ng impact to.
Ayan, yan. Si Rod, siya ang nakakaalam. Kaya siya ang kasama ko sa pag-i-inspect.
Mm.
Hindi.
Yung mga distances.
Oo.
Parang kung ito yung tulay, mayroong mga distances yan eh.
Mm.
Kita nyo yung mga pictures.
Mm.
Medyo okay na rin. Kulang na lang ng leveling para hindi maging stagnant yung water.
So, anytime from now, i-grant niyo yung back to work.
Of course. Pero meron pa kami isang request dito na i-compact nila.
Dapat talaga eh.
I-compact. Ito na yung pan eh. This picture was taken early this morning.
Pisunin para ano.
Kanina lang umaga ito.
Mm.
Kasi kahapon may request na sila kahapon. Kaya kaninang umaga, tinira ko na, tinignan ko na. Ito yung bungad.
Mm.
So makikita mo, puro bato na yan.
Oh, pero doon, dito pa lang, eh doon.
Di, yan yung oh, dito sa taas na yan.
Mm.
Pataas. Ayan. Bato na yan. Maganda na. Hanggang sa bungad. Hanggang sa entrance na other entrance doon. Sa may bandang Barangobong. Ano ba yan? Ayan na. Ito na yung last. Ito na yung pinaka bago bababa na sa
Mm. Sa quarry.
Para side.
riverside.
Riverside.
Pupunta na siya. Ito yung end ng dike. Yung nauna, yun end to end. Itong ang i-maintain lang ng laman nila is yung dike road eh.
Mm.
Kasi doon, kasi pag umuulan, yung mga residents naman doon ayaw nilang patanggal yung tubig doon. 'Di ba pag dinaanan ng truck, 'di ba medyo gaganon siya ng konti. Pag umulan, puno ng tubig 'yon. Eh, yung mga residents dito, ayaw nilang patanggal yung tubig doon.
Bakit?
Eh, putik daw. Kaya ang nangyari, stagnant yung water doon. Kung dumaan, lulubog at lulubog, lulubog, lulubog.
Mm. Mm.
So, ang advice ko doon, i-grader nyo yan para walang maimbak na tubig. Para titigas yan. Kung may tubig dyan, lalong lulubak.
Okay. Gaano kahaba ho ba yung
Ay, ito, parang mga 500 or more. Kulang-kulang lang isang kilometro yan eh.
oh, haba.
Bale nasakop niya ata yung tulay, sir, di ba?
Kulang-kulang.
Yung dike.
Halos boundary na ng Barangobong eh. Siguro sa Barangobong mga 100 meters or 150 lang. Then the whole, tulay na.
<clears throat> Okay. Sige, sir.
Huwag mong payagan lokohin ka ng kapwa mo. Itawag kay Vernon Galletes kapag may alam kang mali sa lugar mo. At magkasama tayo. Exposito. Panoorin ang live issues at expose sa www.youtube.com/IlocanoObserver.